Ano, hindi, hindi, siguro yung appreciation ng industriya, dama ko. Yung appreciation ng tao,
Hindi ka na-overwhelm.
Ah, nung una nakaka-overwhelm, pero kasi para sa akin, yung pag na-overwhelm ako, parang kailangan magamit ko siya eh.
It gets to your head eh. It gets to your head.
Oo, siyempre pag artista ganun eh. Pero ngayon parang naisip ko kailangan magamit mo siya to your advantage na, oh sige, what's next? Parang ganun na yung ano ko ngayon eh, iniisip ko.
Jen, looking back sa nung times na nagsisimula ka pa lang at hanggang ngayon, ay nare-realize mo?
Nare-realize ko na, ngayon actually nare-realize ko, lalo na dahil may social media, dati kasi naririnig ko lang na mabilis ang career ng tao, ng artista. Wala pang social media no, naririnig ko na sa mga matatandang artista. Ngayon may social media, sobrang bilis ng transition. Laging bukas may bago na naman tayong magba-viral. Ganun na ngayon eh. And then yung magba-viral na yan, may chance na maging showbiz personality or influencer. So, parang kailangan ngayon, double time ka sa pagtatrabaho.
Ano meron sa'yo, bakit tumagal ang career mo at parang pa-big star na nga?
Ano ba? Ah, siguro lagi ko yun, lagi ko iniisip na what's next? Tapos, galing kami sa theater kasi na you always treat your work as your last. Pag meron kang trabaho ngayon, i-treat mo siya na pa, yan na yung huli mo. So ibigay mo na lahat ng kaya mo, lahat ng, ng, ng galing mo. And also, paki, paki, actually, kahit talented ka, kung di ka marunong makisama sa kahit anong industriya, kahit hindi, kahit hindi sa showbiz, hindi ka tatagal.
Jen, nauna ng honeymoon ha. May bakasyon kayo, di ba?
<laughs> Wala.
Sa Switzerland ba yan or sa ano?
Sa, pa, ah, sa France, Switzerland, tsaka Netherlands.
O may panggastos pa ba sa kasal?
Wala nga eh. Kaya nga, kaya nga ngayon, nananawagan kami ni Kim sa mga gustong kumuha sa amin. Hanggat may, may butas sa schedule, send nyo kami.
Totoo ba yan or joke-joke lang yan, Jen?
<laughs> Totoo rin po yan. Totoo rin yan.
As in, naubos na?
Hindi kasi, hindi naman po naubos.
Naubos.
May, may budget. But then again, of course, may pinaglalaanan din kami sa life namin. And also, gusto namin ma-, ma-, ma-push kung hanggang saan ba kaya, di ba? Kasi, siyempre, kung hanggang doon lang yung budget, magtitipid na kami. Pero kung kaya pang i-extend yung budget, tara, push pa natin. <laughs>
Malaki ba ang nag- nagastos nyo?
Ba, sa, sa Europe?
O sa Europe?
Sakto lang kasi I think makaka-relate kahit sinong artista, hindi porke artista magarbo. Mag, magtitipid, maghanap ka ng paraan para makapagtipid ka kasi may mga gusto kang gawin na pagkakagasa. Alam mo yan, may mga pagkakagastosan ka. Like for example, yung ibang artista kailangan bumili ng bag.
Oh, magtitipid sila sa pagkain.
Ah, gano'n.
<laughs> Ganun, ganun.
So, bumili ng bag si Kim.
Hindi, hindi, wala. Meron lang kami mga, mga ginawa na kaila-, like kumain sa restaurant na kailangan hindi kami magpipigil kung ano yung order namin, yung ganong level. Foodie kasi kami ni Kim eh. So, yun. Sobrang malamon kami, malamon.
Pero yung preparation niyo sa wedding nag-start na ba?
Nagsa-start na kasi meron kaming, ah, wedding organizer na. Tapos naka-, na-meet na namin siya, nakausap na namin.
Ah.
Ah, maganda kasi pag may wedding organizer, natutulungan ka in terms of planning and timeline. Kasi pag, siyempre, pag wala kang alam sa kasal, akala mo ganun lang kadali, pwede na, pwede na talaga kung gusto mo, ne, ah, in two months time sa inyo. Pero yung organizer, sasabihin nila, kami naman yung mahirapan pag ganun yung plano mo kasi kailangan talaga matagal. Tatay in pa yung gown mo. Yung venue, ibablock pa yung schedule. So may mga ganun.
Magkano budget?
Sino mas hands-on?
Sorry.
Ah, sorry. Sino mas hands-on sa inyo na sa mga Ah.
Siyempre si Kim. Ano talaga, bride talaga mas hands-on eh. Yan si bride talaga mas hands-on.
Meron kayong sinet na budget for the for the wedding kung magagastos?
Wala eh. Wala pa kaming sineset na budget kasi nakabase kami muna. Sineset muna namin kung sino yung imbitahin. Kasi pag dumami yung imbitahin, malaki yung budget. Pag mal-, konti lang yung imbitahin, sakto maliit lang yung budget.
May detalye na ba? Kung saan?
May konting detalye na, ah, sa, ah, yung kung kailan probably, baka hindi muna anytime soon kasi pag-iipunan pa.
Kung saan, kailan?
Kasi gusto namin location wedding.
Next year.
Next year siguro, location wedding.
Beach ba ito or
Yeah, some, some kind of like that. Sana, sana.
Yung about sa pelikula, social commentary ba 'to?
Hindi naman, hindi naman na, uh, well, yes, of course, meron social commentary. Yun naman lagi ang pinapahiwatig ng mga satire, comedy and black comedy. May nababangga kasi na moral eh. So, yun yung maganda eh. Maganda yung satire.
Anong reaction mo dun sa mga sa may na-o-offend sa joke na ganyan?
Eh, kagaya nga ng sinasabi ng maraming komedyante sa buong mundo, pag na-offend ka, hindi para sa'yo yung joke. Oo. Diba? Tsaka, mi-, minsan yung truth talaga nakakatawa eh. Either masakit o nakakatawa.
Je pero ikaw ready ka na ba sa family life?
Ready na. Pag pinagkaloob ng Diyos, automatic ready na.
hindi naman kayo naka-family planning or parang
Ah, hindi pa naman, wala pa naman doon. Pero kung ipagkakaloob ni Lord, ah, ready, ready, ready na kami kasi nasa edad na kami. At saka, I mean, I think it's a time naman for us to have a family.
Ah, may mga ninong na ba, ba godparents na ba kayong nakakausap?
Pero 'di ba nag
May mga inaay na kami. Of course, Boss Vic Del Rosario.
Can you name names?
Ah, <laughs> hino-hold up na kagad. Hindi pa nila kasi alam.
Ah.
Pero yung mga obvious, eh, bigay na natin. Boss Vic, baka naman. <laughs> Tsaka kung sino-sino pa sa mga, ah, mga malalapit sa industriya.
Sino mga mal- sino makikita namin sa wedding na malapit sa'yo, ng mga artista?
Well, ah, sila, Nakausap namin si, si Ruru kasi, tsaka si Bianca. Sobrang close namin. Tapos nagkaroon kami ng biroan ni, ni nila, nila Bianca. Kasi nag-congrats sila Bianca sa premiere night ng Balota nun eh. Tuwang-tuwa kasi sobrang close talaga kami nila Ruru na hindi alam ng lahat eh. Tapos sabi ko, Ruru, baka naman kung ayaw ko mamilit kasi artista kayo, tapos syempre yung career nyo, sobrang lalaki. Kung gusto nyo, baka pwede kayo sa kasal. Oo naman, ganun yung sagot kasi ni Bianca. So, I mean, pag tapos si Bianca pa yung nagsa- sumagot. Si Ruru kasi, madaling kalad ka rin yung barkada eh. Pero pag si Bianca sumagot, so yun, I think siguro, sana makikita natin si ang um, Bianca Ruru doon. And uh, I haven't told most of uh, mga, kasi mga kaklose ko sa industriya, mga leading man eh. <laughs> Sila, sila Dennis, sila Alden, so kaila, si Piolo. So kailangan asikasuhin muna natin kung papayag ba sila. Hindi na ako may hawak nun eh. Sila na kasi may hawak. So kung naririnig nyo to ngayon, <laughs> P J, Alden, Bikini Min.
Eto na yung invitation.
Pero ikaw mismo, Bakit tayo mong, ay, sorry. Sino ang best man mo?
Ah, ang best man ko, hindi ko pa masasabi ngayon, pero it's really a close friend of mine. And I think some of the people in the industry knows him.
Kay Kim naman.
Kay Kim naman, some of the people in the industry knows her.
Hindi ba gustong sabihan directly or uh, personally sina Piolo, sina Dennis, sina Alden?
Siyempre, sasabihan ko sila personally. Gusto ko lang talaga ng yung the, sincere. Para hindi nila masabi na, kasi of course, malalaking artista eh. Sasabihin lang niya, gusto mo lang, baka sisipin nila, gusto mo lang umingay yung kasal mo. Hindi, aminan na, di ba? May mga ganang mga artista. Eh ako naman kasi, kaya gusto ko sabihin sa kanila, kung okay lang sa inyo. Kasi parte kayo ng buhay ko. Kilala namin kayo ni Kim. Alam niyo na, na maarte kami ni Kim dati, landian, landian. Alam nila yun eh. Ah, si Alden, alam ni Alden yun. So, ngayon, I think it's it, uh, parang deserve nila na maimbitahan.
Je medyo magiging personal lang kasi 'di ba nag-live na kayo together?
Yes, yes.
Parang ano ba 'to, um, nakatu makakatulong kaya sa pag 'pag nagka nag-start na kayo ng family?
Ako, I always say na hindi lahat pabor sa pagli-live-in, especially mga magulang. Pero kung mapagka, mapag-uusapan, of course, with the magulang, I suggest magsama muna kayo sa isang bubong. Kasi doon kayo magkakagulatan ng ugali. Yung ugali, kung, mag, kung willing ka mag-adjust, okay. Pero kung hindi ka willing mag-adjust, at least, at least alam nyo na.
Oo.
<laughs> Hindi kayo para sa isa't isa.
Oo. Parang na-test niyo na 'no?
Oo, yun yung sa amin kasi kami ni Kim. Nag-live-in kami, pandemic. Talagang lahat ng away ginawa namin. Doon namin na-test kung patatagal ba ako dito. Parang ganun eh.
Okey.
Eh, kawa ng Diyos. Ayun naman.
Ilang years na kayo?
Uh, six years official, four years landian.
<laughs> ten years.
ten years, ten years.
Thank you.
Ten years.